Magandang araw sa ating lahat mga ka-sideline. So last time, ginamot natin tong mga alaga nating sisiw. So ngayon, gamutin naman natin itong stag natin na tinamaan ng sipon.
Yan. Bago pa lang to.
So let's go!
Yan, may sipon yan. Yan. 6 months na ni guys. 6 months, oh, 6 months na lagi ni. Pure J45.
So mga ka-sideline, gamutin natin tong pure J45 natin na may sipon. So hindi pa naman siya ganun kapayat. So bago pa lang to. Buti nag-check ako kanina ang madaling araw. So ito. So ito yung ginagawa namin para bugatan <laughs> para madaling gumaling. Para madaling gumaling sa sipon ang aming manok. So kapag ikaw lang mag-isa, wala kang suporta, ganito yung gawin mo. Ipitin mo yung paa at pakpak sa dito mo. And then ito, tanggalin muna natin yung mga sipon. Klaro yung baba, labs. So mayroon siyang sipon. Yan. So tanggalin muna natin yan bago bigyan ng gamot. Play na na, siguro na play ba? <laughs> Yan. Ikuha na nga na akong sipon. Yan. May sound pa. Yan. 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 So ang next natin gagawin ay dito sa loob. Ubusin muna natin dito sa labas. Yan. Ubusin muna natin. Yung parang wala na talagang sipon. Yan. Tagal na akong hindi nakatry ng ganito. Siguro dala to ng, syempre, parang El Nino ngayon. Tapos may araw kasi na umulan dito sa amin. May bago sila. Sa mga pa nga term na subawan. <laughs> Yan, kaya sinipon. Sobrang init, tapos may araw na biglang umulan. So, tapos na tayo sa labas. Dito na tayo sa loob. So, i-press lang natin dito. Yan. Kung wala, edi hindi masyadong malala. Gaya, gaya. Kasgana. Uy, sugay mo sikad. Walang lumalabas. Sige, good labs. Ibig sabihin, hindi masyadong malala yung sipon niya.
Press natin. Ito na. Yan, oh. So, meron pero hindi ganun karami. Makita ang bula, labs. Ha? Yan. Yan. Press natin yan dyan. Yan, dyan na. Nakabuelo na. Yan. Oh, wala na. Ay, ano wala eh.
Saan ang pula?
Kasi sa mata nagagawas, labs. Minsan mga ka-sideline, sa ano, sa mata, ito meron. Yan, may bula, labs. May bula, no? Minsan sa mata, lalabas yung ibang sipon. Ano? Press na na video ni mo. Yan. Diba? So, napakaganda kapag ganito yung gawin natin sa paggamot ng sipon. Kasi tanggal. Declogging, tapos gamot. Kulang ang wipes eh. Yan.
Ang pula lang.
Huwag na idugo-dugo gamay. Siguro sa pag-press na ko dre.
Naya lang pud.
Okay. Sama, namo gani dugo ni mag-press ko dira. Ang paslot guro sa sulod. So, huwag natin tigilan. Basta may lumalabas pa. Yan, meron pang konti. I-press talaga natin. Yan. Yan. Yan, ubusin talaga natin. Wala na. Eh? Press sa pikas. Kuko ka sa kamot ba? Muskus ko gayon na. Huwag akong kuko. Wala na.
Ba, uy.
Tama? Ang mga ka-sideline, busin talaga natin yung sipon. Wala na oh. I-video good loves. Video na. Doon lang sa baba. Kuskusin natin kung meron pa. Oh, meron pang bula. Oh, hanapin na bilin. Tilok. Tilukin mo ako. Okay guys, ubusin talaga natin. Hanggang sa wala. Wala na. Kabila. Eh, kamuto no. So, kapag ganito guys, nagdiklag tayo, maligo na tayo. <laughs> Huwag muna tayong hawak ng ibang manok kasi baka mahawa sila. Ano pa rin loves oh? Eh, video daw. Pikas na pa.
Giuyop na no.
Pero lisod naman kayo. Anak man na para mahurot. Magpart rin wali sipon mo. Para mahurot ba? Oh. Apa dira ang bula ng lawas. Doon na nga. Ano gini yung pinakasayon? Arang pag gani kay puti pa lang og yelo, dili pa gid ka nang nag-cheese na. Nagahi na gayo. Dugo nagagawas. Ay, ariyo sa kilid nagdugo. May gagawas. Kabila, rest natin. Wala na rin. So, ito na yung time na magpapainom na tayo. Painumin na natin ng Premoxil. Ayan. After 2 hours, pakainin natin. Pero,
Tubig lang, matukan. <laughs>
ito na. Si Bungi. Bungi, manong gipangalan siya kay naipahak diri. So, ito na guys. Yun yung mabilis gumaling sa sipon yung alaga namin. Sarap.
So, yun mga ka-sideline, yun ang paraan namin para madaling gumaling sa sipon ng aming alagang stag.
Na, ibang jida. Uno.
So, maraming salamat po sa panonood. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po.
Pikas.
At sa mga dati na nating kaibigan, maraming salamat po.
Ito
Abangan nyo pala mga ka-sideline, meron tayong mga bagong alaga na darating galing kay Sir Jojo.
23 to. 25.
So, abang-abang lang mga ka-sideline para ito sa ating bagong project. Maraming salamat!